Sa Pilipinas, hindi ko po alam kung may ganun po, no, yung layoff. Pero for sure, wala tayong natatanggap sa ano, di ba? Sa gobyerno. Ano na siya, mga 30 plus years na sa company, bigla na lang tinanggal dahil sa bagong management. Nakwento ko na rin po ito sa mga vlog ko. Yun, binigyan lang ng kaunting compensation, parang termination pay, tsaka yun, no? Happy Friday po. Medyo may ano pa tayo, <clears throat> namalat pa. Happy Friday po. At uwi na tayo. May mass layoff mo matatawag yun. O ang daming na layoffs dun sa isang electronic assembly company dun sa malapit sa amin po. Siguro po yung mga nagwo-work sa electronics, alam nila yung company. Sigma Point po, no? Next, nag-lay off ng 80 na, sorry, no, 40 ngayon. Tapos nung last year, November, nag-lay off din po ng 40. Tawag ko nga lang po dun sa ex-colleague ko dati sa isang company. Kasi yung kapatid niya nag-work doon. Yun, confirm nga nag-lay off ng another 40. Lay off po yan, pag-usapan natin yung araw na to. Na layoff, ang layoff po dito yung temporary kang tatanggalin sa company. Pagka mahina yung business, tatanggalin ka po pansamantala. So na-touch na natin yung dati sa ano natin, sa vlog. Kasi nga si Mrs. na pasama po sa layoff noon sa previous company namin na pinagtatrabahuhan. So ano ba yung layoff? Yun nga, temporary kang tatanggalin. At paano yun kung wala ka ng work, so wala kang income? Ang usually po na gagawin mo doon ay may dalawa kang option. Maghanap ka ng trabaho, pag nakahanap ka, so tuloy-tuloy, no? Tuloy-tuloy ka pa mag-work, so may income ka. Pangalawa, pagka hindi ka pa kagad makahanap, pwede kang mag-apply ng EI o Employment Insurance. Babayaran ng pasasweldo, bibigyan ka ng gobyerno ng 55% ng sweldo mo sa, let's say, every 2 weeks. So 55% ng sweldo mo yung bibigay ng government. Ngayon kung sapat po yun sa buwan-buwan nyo, pwedeng hindi muna kayo ma-force na maghanap ng trabaho. Pero kung kulang po yun, so kailangan nyo po makahanap agad ng trabaho. So yun po yung gagawin nyo pag na-lay off kayo dito sa Canada. Sa Pilipinas, hindi ko po alam kung may ganun po, no, yung layoff. Pero for sure, wala tayong natatanggap sa ano, di ba? Sa gobyerno kapag ka natanggal tayo or tinanggal dito. Pag na-lay off kayo nga, may EI ka. Ngayon, pagka tinanggal ka naman sa company ng walang dahilan, kumbaga hindi mo kasalanan, pwede kang magreklamo sa labor ng yung municipality para ano na parang yung tinanggal ka ng no valid reason o napag-initan ka. Oh, malaki po yung chance na mananalo kayo sa kaso at babayaran pa kayo ng company pagka napatunayan po na mali yung ginawa nilang pagtanggal sa inyo. So huwag kayong matakot pag natanggal kayo na hindi nyo naman kasalanan. So pwede kayong magpunta sa labor para magreklamo. Meron na rin silang lawyer dun para tulungan kayo. At malaki po yung percentage na mananalo kayo kasi base sa experience ng mga kakilala ko na tinanggal. Ano na siya, mga 30 plus years na sa company, bigla na lang tinanggal dahil sa bagong management. Nakwento ko na rin po ito sa mga vlog ko. Yun, binigyan lang ng kaunting compensation, parang termination pay tsaka severance. Severance yung years of service mo. Times ng amount tapos times ng years of service mo. Kaya yung binigay kaunti lang. Kumbaga hindi pa yata umabot sa minimum na nakalagay sa labor law ng Canada. Ayun, nag-lawyer siya. Nanalo siya. Ang nangyari, nagbabayad yung company sa kanya buwan-buwan.
So pagka ganun po yung nangyari sa inyo, pwede po kayong magreklamo sa labor. Kasi po dito, hindi ka basta tatanggalin ng, hindi ka dapat tatanggalin basta-basta ng walang dahilan. Dapat mabigat yung dahilan para tanggalin ka. Lalo na kung ilang taon ka na sa company at wala ka namang violation na nagawa. Yan, pwede kang magreklamo at mananalo ka po. Malaki po chance. Basta may ebidensya ka lang. Ang tinuro sa akin nung kapitbahay namin, kasi na-experience din yun nung anak niya. Kailangan mo daw i-log yung mga series of events bago ka na lay off or natanggal, na terminate. Pagka nakita doon na may motibo na tatanggal, kaya ka tinanggal, napag-initan ka or dahil sa discrimination, malaki po yung chance niyo. Kaya pagka ganun, kung na-experience niyo po yun, i-ano niyo po, ilag niyo po yung mga history ng pangyayari bago kayo na-terminate. So magkaiba po yung termination at saka layoff. Termination, talagang tinanggal na kayo. Hindi na kayo pwedeng bumalik. Ang layoff, temporarily lang po kayong hindi magwo-work, wala kayong sweldo sa company. Pero after certain weeks, tatawagan nila kayo. Expect na tatawagan ka nila, either babalikin ka or extend ng ilang weeks pa yung layoff mo. So yun po yung pagkakaiba. Pag termination, parang sa Pinas, tanggal ganun. Kaya po pag tinanggal ka at wala ka namang kasalanan, may laban ka po. So yun po lagi niyong tatandaan. Tsaka po info nga po pala no, sa mga bagong dating po sa Canada tsaka papunta pa lang, mahina po ngayon ng kumbaga wala pong masyadong job opening ng pagpasok ng taon. Tapos yun nga po, nagle-lay off sila. No? So expect nyo na po pagdating nyo rito, medyo hindi ganun ka sigla yung labor dito sa Canada. Kumbaga, yung demand ng labor sa Canada, mga job opening, maliit po, no? So, kaya po medyo magiging tricky or medyo mahirap na mag-apply ngayong panahon ngayon. Pero po nung end of the last year, last quarter ng taon, marami pong opening. Marami din pong opening nun. Meron itong pumasok na ano po, nagle-lay off pa nga ngayon. Kahit po sa US, ganun din. So, malalaking company nga napapabalita na nagtanggalan po. Tulad ng UPS, Amazon, Google, Microsoft. Nagtanggal po sila ng mga empleyado. Kasi po yan yung mga hinire nila yon ng during ng pandemic, di ba online po tayo lahat. Itong mga tech company na to, nag-hire sila ng tao para ma-accommodate yung work para sa masuportahan yung online. Kasi nga, mostly ng trabaho nun online, lahat, pati transaction ng grocery online. So ngayon po nagbabawas sila kasi mga tao bumabalik na ngayon sa work, sa company. Tsaka po humihina ngayon yun sa manufacturing, medyo mahina po ngayon. Pero huwag po kayong mag-alala at ano rin yan. Parang ano yan, yung ang tawag doon, roller coaster ba tawag doon, ganyan. Or matawag sa amin yun yung up, down, up, down ng ano, ang graph ng tulad ng economy, ganun din po. Yan, sigla, tas biglang babagsak, sigla, babagsak. Ganun din po sa ano, sa labor, sa work. Mahirap din po ngayon, medyo kaya expect nyo na po yan para hindi po kayo mabigla pagdating nyo dito sa Canada. So, yun po. No? Eh, ang problema po pagka bago kayo, last in, first out. Ibig sabihin, kung bago kayo sa company, kayo po yung ano, number one prospect na matatanggal o malilay off. So, yun lang po, no? Mga gabay lang po sa inyo tungkol sa current situation dito sa Canada.
So kung nagustuhan niyo po yung ating vlog ngayon, please i-like niyo po, i-share, tsaka mag-subscribe po kayo para sa at least mapaganda natin yung analytics ni YouTube at mai-recommenda niya to sa ating mga kababayan na kailangan din yung impormasyon tulad nito dito sa Canada. Hanggang sa muli po, maraming salamat at happy Friday. Salamat po sa lahat ng mga sumusubaybay ng ating channel. God bless po at enjoy your weekend.